Mayor, na taga rito po ako sa bayan ng San Jacinto. Ah, pwede niyo bang ah, sabihin sa amin para ma- malaman ng ating mga kababayan na tuwing dumarating po ang ah, baha ay nasisira po yung Dumulok River System sa may San Fabian. So sa inyo pong administrasyon, ah, masisiguro ba ng ating mga magsasaka ng San Jacinto na yun po ay aayusin ah, sa pamamagitan ng tulong ng nasyonal at saka lokal? Ano pong masasabi niyo, Mayor?
Um, ang alam ko diyan hindi tayo nakaka ilalapit natin 'yan sa mga matataas dito sa, ah, sa mga pulitiko na kagaya ko. Siyempre hindi natin maka ah, pagka ako ang magsasabi niyan hindi ko masasabi kasi ang pondo ng aming bayan ano, maliit lang kaya kung may tutulong sa mga kasama natin sa kaalyado natin sa pulitiko na mga matataas na tao siguro magagawa natin 'yon.
Sige, Mayor.